Kayong dalawa are called the new generation leading men.
Wow.
Wow.
Ganda, no?
Matayo po balahibo ko, Tito Boy, pag sinasabi.
Oo, the new generation leading men. Hindi lamang ng GMA7,
Galing, bro.
Grabe.
<laughs> but of show business. And you worked hard to get to where you are today. Ang ganda ng mga kwento ninyo, Bicol, Canada, lahat natin na pag-usapan na yon. Pero ano yung pakiramdam? Michael?
If I'll be honest po, it's one of the most painful, stressful experiences that I'm currently experiencing. Kasi when I decided to go enter showbiz, I also decided to move out. So independent na po ako. Again, I don't live with my parents here. I'm only guided with my tita. But when it comes to finances, support, I told my parents din na kaya ko to. And I wanted to prove that din po na the reason why nag-step out ako is because I want to be more independent.
Ikaw, Allen?
Next gen leading man. Grabe, Tito Boy. <laughs> Parang sa akin kasi, Tito Boy, ano siya eh. Pag naririnig ko yun, kumbaga mas napupush pa ako na galingan yung lahat ng mga bagay, Tito Boy. Kasi para sa akin, Tito Boy, grabe, pinangarap ko lang dati, Tito Boy, makapasok ako sa showbiz. Makapasok ako sa Starstruck. Na, kumbaga, nangangarap lang from Bicol, tapos napunta ako dito ngayon. Kaya every time talaga, Tito Boy, sobrang emotional ako pag sinasabi sa akin na, ayun, leading man ka ngayon. Kaya nagpapasalamat ako. Actually, Tito Boy, lahat po ng production dito, sila yung mga unang nagtiwala sa akin, Tito Boy, ng Starstruck. Sila yung, kumbaga, sabi ko sa sarili ko noon, wala naman akong talento, Tito Boy eh. Hindi rin ako magaling umarte. Kumbaga wala, Tito Boy, zero talaga. Wala akong experience dito sa Manila. Kaya pag sinasabi sa akin yan, nagiging emotional talaga ako, Tito Boy. Alam niyo, nagmi-mix po yung gusto kong sabihin sa lahat na grabe, nasa Bicol lang ako. Ngayon, pati nga, Tito Boy, pagiging mayaman, kailangan kong ano kasi leading man daw, Tito Boy. Kumbaga talagang na, sobrang, ang sarap sa feeling, Tito Boy. Kumbaga hindi naman, nung pagpasok ko dito, hindi naman ako humingi ng sobra.
Oo.
Gusto ko lang talaga, hindi masayang yung efforts talaga ng magulang ko na. Yung tatay ko kasi, Tito Boy, laging wala yan. Yung mama ko naman, hindi siya pwede dito. Kasi lima po kami magkakapatid. Ako yung panganay, Tito Boy. So, simula pagpunta ko dito, Tito Boy, umiiyak ako nun kasi mag-isa ako dito. Wala akong kasama. Until now, Tito Boy. Kaya, Pag sinasabi nila sa akin yun, kumbaga, ang sarap sa feeling, Tito Boy, kasi andito po ako ngayon, pinagkakatiwalaan ako ng network. Sa 5 years ko po sa showbiz, Tito Boy, talagang tinulungan nila ako para ma-improve po yung sarili ko, Tito Boy. Kasi, Tito Boy, kahit nung pasok ko dito, hindi ako marunong magtagalog, Tito Boy. Hirap na hirap talaga ako, Tito Boy, yung punto ko. Hindi ko po maalis yun. Yung, kumbaga talagang, lahat ng bagay sa akin, Tito Boy, kumbaga parang na-start ako. City kasi, Tito Boy, eh. Kumbaga lahat bago sa akin po.
Right.
So, nahirapan ako kumbaga, humanap ng kaibigan kasi iba kinalakihan ko. Actually, dun nga sa Gen Z, Tito Boy, parang hindi ko na nafe-feel na Gen Z ako eh. Parang feeling ko nga, Tito Boy, millennial pa rin ako eh. Kumbaga, andun pa rin ako sa kung paano lumaki yung mga magulang ko. Kumbaga, andun pa rin kami. Minsan talaga, Tito Boy, lagi ko sinasabi sa sarili yan, sarili ko, bakit nahihirapan ako mag-connect sa ibang tao?
Oo.
Bakit ganito gusto nila? Bakit ako, hindi ko ma-connect yung sarili ko? Ganon, Tito Boy.
Pero alam mo, sabi ko nga, it's a matter of perspective. At saka ang sarap pakinggan yung kwento mo kasi you're so connected to your past, you're so connected to your journey, na hindi ka nakakalimot.
Yes po.
Hindi ka nakakalimot. And mag-isa ka man, pero nakakatulong ka na sa pamilya.
Opo.
Yun ang pagkakaiba.
Opo. Actually nga po, Tito Boy, yung bahay po namin, napagawa ko na yung...
Di ba?
Opo.
Oo. Iba yun.
Iba po talaga.
Oo.
Masarap po sa ano, ang sarap kasi, Tito Boy, ang sarap po magtrabaho na may mga inspirasyon ka para galingan mo.
Tama.
Kasi inamin ko yung Tito Boy, maybe madali sa ibang tao gawin yung bagay na yun. Pero sa akin, kumbaga sabihin natin 50% sa kanila. For me, 100% yung Tito Boy.
Tama. Sa journey naman talaga natin, we don't do it alone.
Apo.
We don't do it alone. There's always someone out there standing in the gap to help us realize our dreams.